Ano ang sabi ng babae sa palengke? 100 pesos daw to. Bilangin nga natin kung totoo ang sinasabi nila na 100 pesos to. Ilang beses kasi ako nito bumibili. Halos lahat nagbibenta ng ganito. Ang sagot nila is 100 pieces daw. Nagsasabi ba sila ng totoo? So ngayon, bibilangin natin to. Ito ang sabi nila, isang dahon daw niyan is 100 pieces daw. So, sa isang dahon yan is may sabi nila 10 daw yan ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, o siyam lang. So, bawat isang papel yan, bibilangin natin. O, ayan, kinuha ko ng isang grupo ng papel ha. Ayan. Nang malaman kung totoo nga ba na 100 pieces bawat dahon. Toink! <laughs> O, pinsinimulan ko na ha. Ito. Isa. Isa pa lang. Una pa lang yan. Isa. O, ito. Pangalawa ha. Two. Ito, pangatlo na. O, three. Ito, pang-apat na. Four. Ito, panglima na ha. Five. Ito, pang-anim. Six. Ito, pang-pito. Seven. O, itong last, pang-walo. So, ayun, walo lang bawat grupo ng papel. So, bawat grupo ng papel is walo. Siyam lang bawat isang dahon. So, mag-mathematics tayo. 8 times 9, 72 pieces lang. Magkano ang kulang? Sabi nila, 100 pieces daw. O, 100 pieces minus mo 72. So, ilang piraso ang kulang is 28.